Hello guys! Magandang tanghali sa inyong lahat at muli narito ang inyong Madiskarteng Mommy. Ayan, ang daming pagkain guys. Birthday ng aming kapatiran. Ayun ang may birthday. Ayun, yung nakamas ng puti, naka-red ng t-shirt. Ayan, sister. Sister, harap ka dito. Sister Ninita. Harap ka dito. Ayan, yan ang may birthday. Sister Ninita, ayan. Okay. Happy birthday.
Hoy, tayo lahat daw!
Ayan.
Ito ang mga princess!
<laughs> Ayan. Ayan, ang kanyang mga kasister din dito. Ayan. Ayan, okay. Ayan. Ayan, sama-sama lahat. Ayan, guys. Ayan. Okay. Okay. <laughs>
Yan, kunan mo yan din ah.
Ah.
Ay, ano lang ako? Kumanta nga kayo!
Ayan.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ayan. <laughs> Naghihip na lang.
Sana sa Tarhata din. Makapunta ka doon. Ayan,
Ayan, ang mga bisita. Ang daming bisita kanina. Ngayon lang kasi ako nakakuha. Naglobat ang phone ko eh. Kaya yun, nag-charge muna ako. Nag-uwian na. Ang dami nag-uwian kanina pagdating namin.
Habang parang
Dagdagan mo yung pansit na hindi. Ayun, sa box may plastic yun.
Pwede rin. May makikita mo na sa Villagido 7 Adventist.
Ayun, doon sila nagluluto. Ayan. Ito ng kusina. Nabili nila itong bahay eh. Bago lang sila dito. Siguro may 1 year na ba? Wala pa yata silang 1 year dito. Ha? Next year sila magwa 1 year dito. Nabili nila ito ng worth 400,000 sa lugar ng Antipolo. Malapit sila sa iglesia. Ayan.
Bisita ko nga kayo sa amin.
Ayan ang kanyang mga regalo.
Ay, sis, pinaplanuhan pa namin kasi yan. Sabi ni Mr. Narcisa daw kung di December, January.
Kasi ganito yun, sis. Sabi ni Elder daw,
Kaya handa niya, bilo-bilo.
Bilo-bilo pala to.
Ano daw? Pansit.
Oo, at saka sa, kasi mahirap yung magpunta kami dito, mag-bypass kami sa kanila.
Mga December tayo.
Pero may pagpunta tayo dito. Fully book pa tayo, fully book. Kita mo kada semana, may schedule tayo kung anong gagawin doon. Kasi next Sabado, may ano, di ba may CRC fellowship?
Meron ba uli?
Ah, sa area 4 lang pala yun.
Hindi, ano, dito sa area 4.
Sa area Oh, area 3 sila kasi area 3. Tapos may district fellowship kami sa distrito din namin. Kaya puro kami tulog. Sa Santa Cena lang namin kahapon. Tapos namin sa Santa Cena, look, ipag-finish sa Las Piñas. Oo, na-late lang kami. Hapon na kami nakadating. Alas 4 na. Las Piñas pa kayo.
Ah. Kami
Langgam na langgam mo.
Mamaya ka,
Alas 5.
Mamaya ka. Ilang taon kayo dito?
29 na.
Mami! Mami!
36 na.
Ingay naman.
Uy,
Uy. Bastos.
Hirap masyado.
Kaya ano na lang ginagawa ni Brad kay wala na yung trabaho.
Ito lang siya. Naiwan. Siya naglalaba. Siya naglilinis. Doon sa pa rin nagtatrabaho sa school. Oo.
Ilagay mo naman sa ano para makita namin.
Oo.
Sa Facebook.
Sa Facebook mo. Mag-like kayo ah.
Oo naman. Nagla-like ako lagi kita nakita eh. Lagi ako nagla-like.
Naka-video din. Naka-video na.
Like.
Hello!
Ito lang yan, di ba?